So, ayun guys. Gawa naman tayo ng ice cream ngayon. Ayan. Maya-maya, aanguin ko na. Tingnan nyo. Maya, aanguin ko na yun guys. So, yun guys, hinango ko na. Yan, buksan natin. Yun. Yan po ang kanyang ice cream guys. Luto na yan guys. So yun guys, nasalin ko na nga po pala yung aking ice cream na galing doon na pagkatapos lutuin doon, sinalin ko dito. Ayan guys. Yun. So yan ay hahaluin. Yan guys. Yan natin lalagyan ng flavor, keso, and mango. Kasi ito ay bukas ay order na guys. Mango and cheese ang flavor niya. Dalawa nga po palang salin ang aking ginawa yan. Yan, pinapatigas na po yan guys. Para bukas, ready na siya, naka-prepare na. Ayan guys, magandang gabi guys. Thank you for watching.